Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ating petsa ngayon pong March six, twenty twenty-five. At sa lahat po ng mga subscribers dyan, viewers natin, sa mga bago pa lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa March. Ayan, tres pa rin po tayo dito. six sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin. zero plus three, three. zero plus six, six. two plus five is seven. Ganyan pa rin po dito sa bandang gitna. three plus six is nine. At six plus seven is thirteen. Ganun din po sa bandang baba. nine plus thirteen is twenty-two. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-two. At yun pong kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin yung tatlong numero natin dito. three plus six plus seven is sixteen. Ayan. Yan po ang ating kapares na numero. Meron tayong sixteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. Ayan, pasensya na po sa mga ingay. Ayan, meron tayo ditong sixteen twenty-two or twenty-two sixteen. Ayan mga idol, pwede, pwede na pong matayaan yan. At uh, yan, two digits din po sila, sixteen at twenty-two. Kaya isi-simplify muna natin yan bago natin yan sumada para mas madagdagan yung mga numerong pwede natin pagpilian. At uh, ayan, unahin natin ang sixteen. one plus six is seven. At dito sa twenty-two, two plus two is four. Yan po ang ating isusumada, seven at four. At unahin natin isumada ang seven. Kunin muna natin yung sixteen, sumada sixteen. one plus six is seven. At pwede dyan ang thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven. At twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. At dito naman po sa four, ayan, kukunin muna natin yung twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Pwede rin po dyan ang forty, sumada forty, four plus zero is four. Pwede din ang thirteen, sumada thirteen. one plus three is four at thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha naman po natin sa atin pong sumada ngayong March six. Yan, meron po tayong seven, sixteen, thirty-four, twenty-five, four, twenty-two, forty, thirteen at thirty-one. Ayan, rumble lang po natin ulit yung mga numero natin yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At para po sa ating sample, kinuha naman natin dito ang twenty-five, twenty-five and four, twenty-five, four, sixteen, and twenty-two, sixteen, twenty-two, at seven, and thirteen. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin nakuha. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung nagustuhan po natin yung mga sample natin ito, pwedeng pwede rin po natin matayaan. Pwede naman tayo makakuha, magdagdag pa tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero dito sa taas, sa mga naka-encircle natin mga numero. Pili lang po tayo dyan kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagustuhan po natin. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March six, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.